So, eto na nga. Ayan. Yung Black Peach Chopin natin na hindi matuloy-tuloy yung mga bunga. Hindi nagiging bunga yung mga bulaklak. Kasi nga, ayan, ang isang ang kaagaw. Ayan, sabi ko nga, ipupruning na natin. Titira lang natin tong isang diretso. Ayan. Sobrang tagal na kasi ng Black Peach natin. Hindi natin mapabunga. So, ayan. Pruning na natin to. Ayan, ikakat natin siya banda rito. Ayan, dito banda. Ayan, ayan. Bye-bye. Ayan na. So, eto na lang yung ating <laughs> sili. Ayan. So, sana, hopefully, ayan, maging bunga na tong mga bulaklak na to. Ang dami niyang buds. Ayan. Let's go. Let's grow strong, pare ko. Wrap up.